Unsa na lang kaha si Noy Aleng nga naglisod ka.
Inom ulan.
Inom kag ulan. So lisod kayo yung kinabuhi ni Noy Aleng diri no.
Ay, talig ko nagtubig.
Kay wala mo siya kauban god no, nato na sinati karon nga usahay kuno mag-ulan, di siya kadulhog, ulan na lang pud yang imnon. So good morning mga kachismis, so naa ta karon diri sa Gunob no, kay naa tay isa diri ka deserving nga uh, tabangan. So ato siyang duawon karon, ato kumusta niyang kahimtang sa kuan sa ilang balay. So mo ni ang dalan niya padung silang balay. So let's go, uban ko ninyo.
Ug atong nasayran sa mga concern nga silingan nga disable si Noy Aleng ug maglisod og lakaw.
Oh, mao gyud.
Okay, mo na maduulan.
Wala siya ikuan, pamilya nga. Ari ra siya diri, ako ra yang madali-dali.
Salamat kaayo sa iyang silingan nga concern kaayo ug dali-dali tang niadto kang Noy Aleng. Ug ato siyang naabtan sa dalan diri nako nasinati ang kalisod sa kinabuhi ni Noy Aleng nga maglakaw. Labi na og handig ang dalan. Ang nakalisod pa iniini kay bato-bato. Grabe kalayo gyud ang balay ni Noy Aleng. Daghang imig naagian nga lisod kay mga dalan. Diri nako nasinati nga mas naa pa ko'y mga tawo di ay nga grabeng struggle silang kinabuhi. Usa na kini si Noy Aleng nga wa gid siya ni surrender bisag nagkalisod na siya.
Karon mga kachismis kay wala pa ta katunga sa atong gibaklay no padung siyang balay. So lisod jud kayo iyang kahimtang diri kay handig kayo unya hait pang mga bato-bato. So mao ni karon ang atong problema diri. So karon kay layo pa man pahuway sa ta. Init sa kayo ang panahon.
O pagkahuman na pahuway, nipadayon na miglakaw para makaabot sa balay ni Noy Aleng.
So karon mga kachismis, gisulayan nato niya atong kuyog no. Kung unsa ka sakit ng bato gipangtumba ni Noy Aleng nga mga hait-hait. So ato siyang gipatiniil para ma-feel niya unsay kuan, unsa kalisod.
Karon mga kachismis, atong gipasulay ni siya hubo sa iyang tiil. Ug wa gid na niya nakaya nga matusok sa mga bato-bato nga iyang giagian. Sakit kaayo. Ug naglisod siya sa paglakaw nga walay tsinelas, mga kachismis. Pero si Noy Aleng, baliwala lang niya ang sakit sa iyang tiil nga iyang giantos adlaw-adlaw.
Lisod lang diri mga kachismis kay handig kini siya. Nya lisod kini ni Noy Aleng, labi na kay di siya katarong og tunob. So, nani ni siya kahandig mga kachismis.
Bisag unsa pa kahandig ang among giagian, padayon lang gyapon si Noy Aleng sa paglakaw. Grabe na mong gikapoy diring dapita, mga kachismis. Mao ni siguro ni ang content nako nga kapoy kayo, pero among gikaya para kang Noy Aleng. Kung gikapoy mi, unsa na lang kaha si Noy Aleng nga naglisod kaayo sa paglakaw. Taas-taas na mig mga nalakaw, pero layo lang gihapon mi sa balay ni Noy Aleng. Daghan kimig naagian nga mga kalibunan, daghan kaayong mga kugon, daghan kaayong mga bato.
So grabe gyud kaayo guys, kalisod ang agianan padung sa balay ni Noy Aleng. Nakaana ko sa akong kagalingon, nganong diri pa man ang iyang balay nga bukid na kaayo, mga kachismis.
So karon mga kachismis, sa gitaas na tong lakaw no. Nakita na gid nato ang atop siyang balay, so duol-duol na ta. So grabe ka kutas, so grabe ka struggle ning ato ang vlog karon kay layo kay balay si Kuya Aling.
Ug karon mga kachismis, duol na gid ta sa balay ni Noy Aleng. Nakita na nato ang iyang balay. Ug pag-abot nato sa balay ni Noy Aleng, dali-dali tang nilingkod mga kachismis para makapahuway kay grabe ka kutas gyud ang dalan padung sa ilaha ni Noy Aleng, mga kachismis.
So mga kachismis, finally naabot na kita sa balay ni Noy Aleng. Ug karon ato siyang pangutan-on sa iyang kahimtang diri para makabalo ta kung saan itong dad-on. So sa mga mas sponsor ani no, so manghinaot ko nga daghan ang mo paambit silang blessings para kang Noy Aleng para magkatabangan nato siya. Aleng, kumusta man ka diri? Unsa may mga kuan nimo diri?
Ah, okay raman kung panliklihok pala ni tuwan mo ko kuan to.
Kuan lang siya guys, kanang nakita niyo ganina katong naglakaw mi, magligos maglugos siya glakaw niya. Siya ra usa diri sa iyang balay. So naara man siya solar, naara siya suga. So ang problema ni niya diri kay iyang kuan pangmugas o mga kuan, mga ginagmay nga groceries para pud niya. So mo kape ra man kanay Aling no.
Ah.
So magdala to ni siya kape mga kachismis. So kuan noodles o bugas o mga groceries, biskwit para napod siya makuan, makaon. So
Sinta pinuyo ng napita.
sesenta na dapit imong edad. So sige ra gyud kag tungas gyud taga adlaw ay taga kuan, tugbong ka kanang
Ta tagalagsar ko mo tubong ni.
kanang danlog kayo.
Ah, di ko katu, di ko ka laag.
Nya kinsa maghatod nimo direct tubig kanang kuan, inom nimo.
Oh, usahay. Oh.
Kining bataa ang maghatod og tubig ni Noy Aleng, pero naay panahon kung dili siya makahatod.
Ah, ulan, inom ulan.
Inom kag ulan. So lisod kayo yung kinabuhi ni Noy Aleng diri no. Kay wala mo siya kauban god no, nato na sinati karon nga usahay kuno mag-ulan, di siya kadulhog, ulan na lang pud yang imnon mga kachismis. So manghinaot ko nga kani unta nga video no, daghang mo share ani para maabot ni sa mga katong mga tawo nga willing mo tabang paambit sa ilang grasya para sa manang hinganlan. So karon kay while maghuwat pa ta sa mo sponsor ani no sa atong video, so tagaan na to gamay cash ni Noy Aleng para na siya magamit-gamit po dere. So
Dali-dali kong nikuha sa akong pitaka ug atong gitunol kang Noy Aleng nga atong gamay nga hinabang para kaniya while maghuwat ta sa mga mo sponsor para niya.
gitagaan na to siya five hundred no. So hopefully sa kaning video no, naay makakita ani nga kuan willing sad mo tabang ni Noy Aleng. Kay lisod kay ang kahimtang diri para ibalik na to daghan tag madala nga grocery ug bugas nga para niya. So manghinaot ko nga inyo ning i-share ni video para daghang makakita ug inyo sang suportahan ang atong Chismosong Bisaya fifteen ninety-two para daghan patag matabangan. So karon two thousand followers na ta. So salamat kay sa inyong suporta ug hope padayon pagyapon mo sa pagsuporta.
So, kasi may masulti nimo Noy Aling nga sa imong ganahan mo tabang nimo.
Pagpasalamat ko sa tao malumok kasing-kasing mamuhatag hinabang din ako.
So mao na to mga kachismis ang mensahe ni Noy Aleng para sa mga taong ganahan mo tabang kaniya. Sa inyong pag-share ni ining video, dako na kay ng tabang para kaning video ha makaabot sa mga taong ganahan mo tabang kang Noy Aleng.